Patuloy na humaharap ang Libya sa kawalan ng katatagan at mahinang pagpapatupad ng batas mula nang mapatalsik si Muammar al-Gaddafi noong twenty eleven sa isang NATO-backed na pag-aaklas. Bunga nito, nahati ang bansa sa magkakatunggaling paksyon sa silangan at kanluran. Ipinahayag ng U N Office of the High Commissioner for Human Rights o O H C H R ang matinding pagkabigla sa pagkakatuklas ng mga mass grave, mga kasangkapan sa pagtorture at malawakang abuso sa mga detention center sa Tripoli, mga ebidensya nagpapalakas sa matagal ng mga alegasyon ng paglabag sa karapatang pantao. Nanawagan ang O H C H R sa mga otoridad ng Libya na magsagawa ng malaya at transparent na investigasyon, panatilihin ang mga ebidensya at pahintulutan ang ganap na access para sa U N at mga forensic team. Bagaman nagdulot ng pagbaba ng tensyon ang tigil putukan noong twenty twenty, nananatiling hindi nareresolba ang krisis pampulitika sa Libya. Patuloy ang pag-aagawa ng mga karibal na grupo sa kontrol ng malawak na yamang enerhiya ng bansa at paminsan-minsan ay nauuwi pa rin ito sa armadong sagupaan. Noel Poliarco, humahataw sa balita ngayon!